Hello po, good morning. Tara, samahan niyo po ako na salubungin ng aking kapatid. Sa mga oras na yan, nandyan na po sila. Hinihintay ko na lang po sila bumaba sa shuttle bus. Andyan po ako sa harap ng dorm namin kung saan dyan din po siya magdo-dorm. Super excited na po, kinakabahan kasi almost ten years po ata kami hindi nagkita. Ang tagal ko na rin po hinintay ang araw na to na magkasama po kami sa isang company, isang dorm, at finally, thank you Lord, natupad na rin po yung hinihiling ko. At lumapit na nga po ako dyan sa gilid para dyan ko na lang po siya hintayin. Ako'y kinakabahan po, hindi ko mawari. Naiiyak na ako kanina pa po dahil super excited na po talaga ako makita yung kapatid ko. Dalawa lang po kasi kaming babae. Kaso, nagpakalalaki naman. <laughs> At ayun na nga, hinihintay ko na lang po silang tumawid kasama ng aming co-or. At ayun, natanaw ko na nga ang aking kapatid. Kaso itong truck ng basura, humarang pa. Yung moment talaga is nabibitin pa talaga. Ayan, hinintay ko na lang po talagang umalis yung truck na yan at umatras. Akala ko iaatras ng tuluyan. Yun pala ihinto lang sa gitna. Dahil meron pala kaming ilalabas na basura dyan sa aming dorm. At ayun, sila na lang po ang tumawid. Ayun ang aming co-or, nakita ko na sa uh, aking kapatid. Shout out sa aming co-or na super bait sa Ma'am I C. At finally, yung kapatid ko, yan na nga. Nakita ko na at hindi ko na na ano yung emosyon ko dyan. Ayan, ang ate, ang iyaking ate. Super na-miss ang kapatid. Pasensya na kahit talaga ako iyakin pagdating sa pamilya. Ayan, thank you Lord.